Sa mga nag-direct P M sa aking messenger kung paano ko nga daw ginawa ang aking natural oil mula sa balat ng manok or sitcharon, eto na po ang sagot niyan. Hi Lowcarbers, assalamu alaikum. For today's video, ito na nga po yung aking sitcharon. Kalahating kilo lang itong ginawa ko. Nilagyan ko ng asin, paminta at syempre turmeric. Pinangag ko hanggang lumabas na ang mantika sa mahinang apoy. Nang maluto ng bahagya, hinaon ko muna para painitin muli ang mantika para sa pangalawang pagprito. Kita nyo naman kung gaano karami ang aking mantika na nakuha sa kalahating kilo. Ito ng itsura niya nang maluto na itong ating sitsaron. Malutong masarap, malilamnam ito. Di ba wais idea? Nagkaulam ka na, nakakuha ka pa ng natural oil. Kalimitan, tinatoppings ko ito sa aking mga sandwiches, salad at iba pa. At syempre, atin naman itong ilagay sa garapon o kaya naman sa ziploc, yung sirado talaga. Nang sa ganun manatili ang crunchy niya, tatagal ito kahit isang linggo. Wais at tipid idea ito. At ganito naman ang mantika na nakuha ko. We'll see you in my next video.